Atsarang papaya na naman ang lulutuin natin for tonight, day. Mga ilang linggo na rin kasi nagpaparinig itong si Afam, day. Matagal-tagal na daw niyang hindi natikman itong aking atsarang papaya, oy. Kaya naman tonight, day, ay lulutuan ko nga siya bago pa ako tamarin. Anyways, mga inday, meron nga ako ditong isang malaking papaya, day, no. Actually, isang papaya lang talaga, day, ang binili ko kasi alam ko, ako lang naman talaga ang kakayod nito, day. Abay, hindi ko na pahihirapan ang sarili ko, day, oy. So, ito na nga mga inday, no, tinanggal ko lang itong mga buto-buto ng papaya, day, at saka ko na nga rin nilinis. Alam nyo kasi mga inday, ang bilis lang naman talagang gumawa nitong atsara na papaya, day. Kaya lang alam nyo ba kung ano ang mahirap dito, day, yung pagkakayod nga nitong papaya, oy. Mag-isa nga lang akong kakayod nito, day, kaya sigurado talaga, day, manakit talaga ang balikat ko. Pero syempre, tiis-tiis, day, para mahalin tayo ni Afam, charing. Pagkatapos ko nga kayudin itong aking papaya mga inday, ay lalagyan ko ito ng maraming asin. Tsaka ko i-massage-massage ba, tsaka ko itatabi muna mga day. Ang purpose nito mga inday ng asin ay para ba mawala ang dagta at pait nitong ating papaya, day. Ngayon naman mga inday ay paghiwa-hiwain ko na nga itong ating mga gulay, day, no. Meron nga ako ditong carrots, day, na paghiniwa-hiwaan ko lang, day, sa gilid. Tapos hiniwa ko, day, ng maninipis. Nilagyan ko ng style itong aking carrots, day, para maging appetizing din sa paningin ni Afam, day. <laughs> Chor. Pagkatapos, day, ay maglalagay nga rin ako dito ng sitaw. Actually, day, maglalagay sana ako dito ng ampalaya. Kaya lang, day, sabi ni Afam, ayaw nga daw niya kasi mapait. Mapait na daw kasi yung pagmamahal ko sa kanya, day. Tapos lalagyan ko pa ng pait ang aking niluluto. Minamahal mo na nga siya, day, choosy pa. Charing. Anyhow mga inday, no, nag-slice nga rin pala ako dito ng maninipis na ginger, day. Pati na nga rin itong ating onion at kanina bawang din. Pampalasa at pampasarap nitong ating atchara ba, day. At syempre naman mga inday, makakalimutan ba yung sili? Syempre hindi. Sa wakas nga mga inday, no, natapos ko na rin paghiwa-hiwain itong mga gulay na kakailanganin ko, day. Ngayon ay babalikan ko na nga itong aking papaya na binabad ko kanina sa asin. Piniga ko lang yan, day, ng mabuti. Syempre gumamit na naman tayo ng mahiwagang muscle natin, day. Buti na lang talaga mga inday, hindi ako pinagkaitan ng muscle. <laughs> Charing. Anyhow mga inday, mag-uumpisa na nga ako sa pagluluto nitong aking atsarang papaya dahil takam na takam na nga rin ako. Char. Nagpakulo lang ako dito ng suka, day, tapos nilagyan ko ng whole peppercorn. Tinimplahan ko, day, ng asin at maraming asukal. Pero kapag gumawa ka nitong aking atchara, day, nakadepende na lang sa'yo kung gusto mo yung maasim-asim o kaya gusto mo yung manamis-namis. Kumulo na nga itong ating suka, day, no. Ilalagay ko na dito ang aking bawang, ginger, onion at pati na nga rin itong aking mga gulay, day. Alam nyo ba mga inday, ingat na ingat talaga ako dito sa pagpapakulo ng aking gulay, day, oy. 30 seconds nga lang yan, day, kasi ayaw ko ngang ma-overcook ito. Pagkatapos yan, day, ay nilagay ko na nga rin itong aking papaya na piniga ko ba kanina, day. At para makulay ang buhay nitong Aking atsarang papaya, mga inday, ay naglagay nga rin ako dito ng turmeric powder, day. At syempre, mga inday, hindi dapat kakalimutan itong mga sili, day, no. Hindi ko natatagalan ang pagluluto dito, day, oy. Baka mamaya ba malanta itong aking atsarang papaya, day. Sabihin ni Afam, day, disappointed na naman siya. Naku, mga inday, ang hirap kaya ma-disappoint mo yung amo mo. Baka mamaya mabawasan yung sahod natin dito sa kusina, day, oy. Mahirap na. Anyways, mga inday, worth it nga naman itong pangangalay ng balikat ko, day, no? Tingnan mo naman, day, kung gaano ka-appetizing itong aking atsarang papaya, day. Mas lalo tayong mamahalin ito ni Afam, day. Charot. O siya, mga inday, kahit papaano ba, day, ay happy na rin ako na nagawan ko ng paraan ang cravings ni Afam, day. Sabi ko nga sa kanya, day, ang bilis naman gawin ng request mo. Wala na bang mas mahirap dyan? Char! So mga inday, dito na lang nagtatapos ang aking cookingvlog for tonight, day, no? Gumawa ka na rin ng atsarang papaya, day. Sobrang sarap kaya. Thank you so much for watching, mga day. God bless you. Follow for more videos. Bye!